Nandito po kami ngayon sa Padis Point. Pauwi na po kami. Dito po si Snoop Dogg. Si Bloodside, ang ating Vice President. Tingin ka naman, Bloodside. At ang ating Mister Pogi, dahil nag-quit na si Argo, wala nang cellphone.
Wala na?
Wala na.
Bakit?
Wala na, nag-G M kanina na receive ko. Ano, syempre, presidente ng E P C, ang Pogi-Pogi Triggerman. At syempre, ang taong balikat lang ang pinapakita buong buhay, Stingray. Okay kami lahat lang nasa Padis. Kayo, mainggit kayo.
Wala kayong kwenta.
Mainggit kayo, mainggit. Kasama namin ang bouncer ng Padis. Kami ka naman, Manong. Diba?
Ah.
Ang gwardiya ng Padis. Ang girlfriend ko. Ang girlfriend ko sa Padis.
Ah, okay na.
Ayaw niya magpakita. Ang girlfriend ko sa tunay na personal.
Snoop Dogg.
Snoop Dogg, yari ka kay Joy. Ang Vice President. Walang-wala. Nang hipo ng suso kanina.
Putang ina, pare mo. Lalataw na ko.
At ito, mahimbing ang pagtulog sa Dreamland.
Tulog lang.
Fish. At ito, wala lang.
Taong, taong,
Nag-a-apply ng bouncer sa Padis pero di natanggap. Ito, kinukuha ang bouncer, ayaw tanggapin. Ito, wala lang, masarap pa rin ang tulog sa Dreamland.
Pasimple.
Si Snoop Dogg. Katext yung babaeng nakamit niya kanina.
Oy, pare ko! Kumain naman dyan!
Ay, kabayo na yung...
Ito, ang tao mabenta sa bading. <laughs>
Ang dami kong bakla kanina.
Walang iya. Ay, pare ko!
At ako,
Para may muta ka pa, kita-kita sa video. <laughs>
natutulog. Natutulog lang sa Padis Point.
Ito, ang taong nalay sa Padis Point.
Ako, ang mayor.
<laughs> At ito,
So, uwi na tayo.
at ito,
Ako naman video.
at ako, may hawak na cellphone. Bakit? Angal kayo?
Ako may hindi, mali. Ako.
Sino mo kami ni Manong Guard?
Wala po akong kasalanan.
Sino mo kami ni Manong Guard?
Wala po akong ginawa kanina.
Sino mo kami ni Manong Guard?
Oh! Huli, huli! Huli, huli! Kuha, kuha, pare! Nakuha! Nakuha! Ito po, ang tao bumulagta! Nadulas!
Taong lasing!
<laughs>
Ano yung ginagawa?
Pare.
Huwag niyo ako kulong. Huwag niyo ako kulong dito.
Pare, Superman.
Wala niyo ako.
Superman.
Wala niyo ako.
Ano mukha yung Superman?
Wala niyo ako dito. Wala akong kasalanan.
At ako, ang tao nakasayaw na hot chick. Bigla nawala, ang daya. Mm. At ito, ang tao maibig ang tulog. Eh, eh, eh,
Ilang minutes mo?
One hour, pwede.
Putang ina! Putang ina, nadulas ako! Ang presidente ng E P C, nadulas sa sariling teritoryo. Putang ina talaga! Ikinahihiya ko ang aking sarili.
<laughs> Kaya ka, boy!
Lasing na ako.
Talaga lasing.
Wala niyo ako.
Hindi, lagot ka pa rin kay Joy.
Lasing! Akin na gumaling eh. Hoy!
<laughs>
Yan, ang epekto ng Chuck Taylor.
Susumbong ka tayo.
Putang ina, ayoko na mag-Jack Taylor.
Ay, maldita! Magsama kayo ng maldita mo. <laughs> Mukhang kabayo!
Ang ganda ni maldita, oh. Mukhang maldito.
Tayo dapat yun.
Fuck.
Ito pala si Buban, tulugin ng kumain. Tulog lang yan, dito.
Latang dila sa inyo. Kanina nalaglag.
One.
Nakakita ko.
Hinipuan ng bading! Ito ang mabenta! <laughs> Mabenta sa bading! <laughs> At ako, ang taong bad trip. Kanina pa.
Post mo, kunin mo yung Paddy's Point. Post mo, kunin mo yung Paddy's Point.
Eh, manong. Eh. Ito, ang scene of the crime. Ito po, nangganap ang pangyayari. Ayan po, sa Paddy's Point.
Huwag mo takpan. Natakpan ng
Diyan po nakuhanan ang scene of the crime. Kung saan?
Dito kami sa teritoryo ng E P C.
<laughs> Dito po ang teritoryo ni Eagleman kung saan nadulas. Ten ten!
Snoop Dogg, may chino pang bading.
<laughs>
Yung mukha ka lang nakita.
At ako, wala lang.
Ay na, mga papa. Ay na, mga papa.
Nawala ang chikas kanina. Sayang.
Okay mo na ka.
Naipuan ko pa naman. Yeah, baby. Alam mo.
Dapat dito tayo nagkukuha nun eh. Dito tayo. Dito tayo call mo.
O sige, madulas ka ulit. <laughs>
Dito na sa ilog. Dito, tanga. Dito naman kami. At dito kami. Hoy, yuko kayo. El Paddy's Point.
Eh.
Dito nangyari.
Andito kami.
Ang kalaspahan.
Dito nangyari ang kadulasan. Naku naman ba kaya nila?
Kuha-kuha, mga kaibigan!
Ako kuha, ako kuha. Dito ka naman.
Mga malilibog.
Paddy's Point! Snoop Dogg! Bloodside! Stingray! At ang nadulas, Eagle Man! Uy, muntik pa akong masagasaan ng puta. Doble-doble kamalasan ang nangyayari dito sa Paddy's Point.
Pare mo na, tama na yan, haba eh.
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Ah!
Bye-bye!